Ilocana life in Florida, USA. Eto, magbubutas tayo ng bucket na galing sa friend ko. Salamat, friend, sa mga bucket na binigay mo at pakinabangan pa. Ay, ito, magmi-mix tayo ng garden soil. Meron topsoil, may garden soil, meron cow manure. So, pinagmi-mix ko. Tapos, yung okra na tinanim ko sa medyo maliit na pots, itra-transfer ko na ngayon dito sa bucket para dyan na siya lalaki. Hindi muna ako nagtanim sa ground, sa vegetables area ko. After yung okra na itinanim ko, ay ito naman yung white ground orchids. Tatanim ko din at itra-transfer ko sa medyo malaki-laking pots at nanggaling sa maliliit na pots. Salamat Lord at nakapag-garden ako. I feel unhealthy <laughs> pag hindi ako nakapag-garden.